Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayong sunod-sunod ang sakuna, lindol, pagsabog ng bulkan, at malalakas na bagyo, marami ang nagtatanong. Ngayon na idineklara ni President Ferdinand Marcos Jr. ang State of Calamity, maaari ba itong gamitin ng pamahalaan para bumili ng mga search and rescue helicopter at disaster response boats? At kung kulang ang pondo, pwede ba itong bilhin sa soft loan o deferred payment? Sa video na to, pag-uusapan natin ang legal basis, funding options, at posibleng modelo ng helicopter na target ng Philippine Air Force para sa HADR operations. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Under the Horizon 3 phase ng revised AFP Modernization Program, plano ng Department of National Defense na bumili ng hanggang 9 na long-range search and rescue helicopters. Ito ay para palitan ang mga luma ng Bell 205A Super Huey, na matagal nang ginagamit ng Philippine Air Force sa search and rescue. Kamakailan, bumagsak ang isa sa mga UH-1H Super Huey SAR helicopters, at kasabay nito ay tumama ang magkakasunod na earthquake, volcanic eruption, at super typhoon. Kaya lalong naging urgent ang pangangailangan ng mas maasahang HADR helicopters. Sa budget na nakaplano para sa project, lumalabas na posibleng tinitingnan ng PAF ang Sikorsky PZL-S-70I Black Hawk, dahil tested na ito at compatible sa kasalukuyang fleet. Mayroon ding Airbus H225M Caracal, mas malaki pero mas mahal, at ang Leonardo AW139, na mas compact ngunit mabilis e-deploy. Ang tanong, kung may state of calamity na ngayon, pwede bang gamitin ito para pabilisin ang procurement? Sa ilalim ng RA 10121, o Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010, kapag nagdeklara ng state of calamity ang Pangulo, may ilang powers na activated. Price control sa basic goods, pag-release ng calamity funds, at pinakamahalaga, emergency procurement. Ang RA 10121, o Government Procurement Reform Act, may Section 53(b), na nagsasabing, "In case of imminent danger to life or property during a state of calamity, government agencies may procure goods and services necessary to respond to the emergency." Ibig sabihin, kung ang equipment ay direktang gagamitin sa disaster response, maaaring bumili agad ng hindi dumadaan sa matagal na bidding.
Pero kailangan pa rin itong i-justify bilang immediate need para sa HADR. Kaya kung SAR helicopters at rescue boats ang bibilhin, legal itong pwede, basta't malinaw na hindi ito combat asset kundi para sa humanitarian operations. May dalawang paraan ang gobyerno para pondohan ang ganitong project. A normal route AFP Modernization Program. Dumadaan sa RA 10121, Revised AFP Modernization Act. Budget galing sa Modernization Trust Fund, kailangang aprubahan ng Congress. Dumadaan sa DND Bids and Awards Committee. Matibay sa audit, pang long term. Mabagal, dahil kailangang isama sa FY 2026 na budget. B. Emergency Route State of Calamity. Base sa RA 10121 dagdag RA 9184 Sec. 53 B. Pwede gamitin ng NDRRM Fund o Quick Response Fund. Mas mabilis, pwedeng negotiated procurement. Limitado ang pondo, baka sapat lang sa isa hanggang 2 helicopters. Subject pa rin sa COA audit, kaya kailangan ng transparent justification. Kaya ang practical approach, bumili muna ng isa to 2 SAR units gamit ang Calamity Fund, habang isinasama ang buong 9 na unit project sa Horizon 3 para sa regular funding. Mahalagang punto, kahit modernization project ito, pwede pa ring i-justify bilang dual-use asset. Ang ibig sabihin, ginagamit ito para sa military logistics at sa disaster response. May precedent na dito. Noong 2020, bumili ang gobyerno ng 15 S-70I Black Hawks at ipinaliwanag na ang pangunahing layunin ay pandemic airlift at disaster relief. Tinanggap yon ng COA at Congress bilang valid justification. Kaya kung gagawin ulit ngayon, walang legal problem basta malinaw na para ito sa HADR missions, halimbawa, medical evacuation, relief drop, at search and rescue sa typhoon areas. Ngayon, paano kung kulang ang pondo ng NDRRM Fund? Dito papasok ang soft loan options. Pwede pumasok ang gobyerno sa government-to-government soft loans o export credit financing mula sa manufacturing country. Halimbawa, Poland, US, Black Hawk, may Foreign Military Financing, USFMF, at Export-Import Bank programs na nagbibigay ng mababang interest. France, H225M, may French Development Agency soft loan with long repayment terms. Italy, AW139, may Leonardo Finance Package na deferred payment over 5 hanggang 10 years. Kung gagamitin ng gobyerno ang state of calamity bilang urgency justification, at sabayan ito ng soft loan financing, pwedeng mapabilis ang delivery kahit partial down payment pa lang ang available budget.
Ang ganitong setup ay legal basta't may Monetary Board approval at DBM clearance. Magandang halimbawa rito ang Japan ODA loans na ginamit sa Coast Guard Multi-Role Response Vessels, soft loan din yun, pero purely HADR use. Kaya posibleng gawin ng DND at DOF ang parehong modelo para sa SAR helicopters, lalo't life-saving equipment ito. Sa kasalukuyan, gusto ng DND na amyendahan o i-repeal ang Revised AFP Modernization Act para mas flexible ang pagbili ng kagamitan. Kapag nangyari ito, mas madali nang pagsamahin ang National Defense Modernization at Disaster Response Readiness sa iisang framework. Kapag pinagsama ang Modernization Fund at Calamity Fund sa National Resilience Program, pwedeng maging tuloy-tuloy ang pagbili ng mga multi-role assets tulad ng Black Hawk SAR variant, HADR ships, at amphibious vehicles. Sa ganitong paraan, hindi lang tayo naghahanda sa gyera, kundi pati sa mga natural disasters na taon-taon nating hinaharap. So, to sum it up, oh, pwede gamitin ang state of calamity para sa emergency procurement ng SAR helicopters at boats, basta't purely for HADR use. Limitado ang pondo, kaya mas realistic na bumili muna ng isa hanggang dalawa units habang hinihintay ang FY 2026 na budget sa Horizon 3. Soft loan financing ay legal option para ma-accelerate ang delivery kahit delayed ang appropriation. Transparency at audit compliance pa rin ang susi para hindi ma-question ng COA. Kung magagawa ito ni PBBM at ng DND ng ayon sa batas, magkakaroon ang Pilipinas ng modern SAR fleet na kayang rumesponde sa anumang kalamidad, mula sa bagyo, lindol, hanggang sa volcanic eruption. Sa dulo, hindi lang ito usapin ng modernisasyon, kundi usapin ng buhay ng Pilipino.